Ang isi-share ko po ngayon sa hapon ngayon ay noong ma-diagnose ang aking anak na babae na may sakit na lupus, na alam natin na sinabi ng doktora niya na madalang yung nabubuhay at saka forever na gamutan. Talagang prayers, prayers po talaga ang nakatulong sa aming mag-anak. Kaya ang sabi ko sa mga sisters na kaibigan ko, mga kasamahan sa mga kapatid sa pananampalataya, ipag-pray niyo yung anak ko. Eh, nung bumubuti na po yung anak ko, tinatanong ako ng mga kaibigan ko, awa ng Diyos, bumubuti na anak ko, thank you sa mga prayers niyo talaga. Mapakahirap sa isang ina na makita mo yung anak mo sa katayuan niya, na apat ang anak, may maliit pa, six months lang noong time na yon. Talaga pong, pero nilakasan ko po ang loob ko, nanalangin po ako na Panginoon, tulungan mo ako, bigyan mo ako ng kalakasan, ng kalusugan, ng tatag ng loob. Kaya sabi ko sa anak ko, anak, manampalataya ka, magdasal ka, magsimba ka. Bahala Panginoon sa atin. Hanggang sa bumuti ng bumuti na po yung anak ko, thanks God talaga. Wala na akong ginawa kong magdasal, talagang wala nang pinipiling oras. Sa Diyos lang tayo kakapit. At siguro, siguro niloob din ni Lord na bigyan pa ako ng mahabang buhay at kalakasan dahil may mission pa pala ako na ano sa mga anak ko, sa mga apo ko.
Bilang isang kabataan, malaki ang naging bahagi ng mahal na Inang Birhen sa aking buhay. Problema man sa pamilya, kaibigan, o sa eskwela, o sa kahit ano paman, siya at siya lang talaga ang aking kinakapitan. Siya ang nagsisilbing gabay sa bawat desisyon na aking ginagawa at liwanag sa tuwing ako'y binabalot ng dilim ng kalungkutan at sandalan sa tuwing ako ay nasasaktan. Sa pamamagitan lamang ng pagkausap ko sa kanya, ang mundo ko ay nag-iiba. Mas nagiging magaan yung mga mabibigat na aking dinadala. Kaya naniniwala ko na lunurin man ako ng maraming pagsubok sa buhay, ngunit sa pamamagitan ng gabay, pagmamahal, at alaga ng ina, ay ako ay makakaahon at makakatindig upang sa buhay ay ako ay magpatuloy.
Sa aking buhay, si Mama Mary, napakalaki ng naging ano niya sa akin kasi talagang napakarami ko naging problema sa buhay, sa anak, sa asawa, sa mga manugang. Talagang buong buhay ko ay talagang sinabi ko nga sa aking sarili at sa aking mga anak na yung aking pagsimba-simba, eh wag nila akong anuhin kasi nga eh okay naman sa kanila. Eh sabi ko sa kanila talagang yung aking apo na an- anim na taong nawala. Eh sabi ko nga sa kay Mama Mary, Mama Mary, talagang patuloy ako maglilingkod sa inyo. At yun naman po eh, talagang sa loob ng anim na taon. Ngayon po ay nasa akin na siya ngayon, apat na taon na. Mahal na ina, kayo na po ang bahala sa akin at saka talagang ipinangako ko sa akin sarili na ilang pong taon na na talagang bago ako magtrabaho sa umaga, inuuna ko muna yung pagbabasa ng Bible, Rosary. Meron akong hawak na sa soldiers, talagang sampung taon na. Eh talagang hindi ako talaga nakalilimot sa kanya kasi nga eh kung paano ko na nakamit yung mga yung aking mga problema, eh siya lang po ang talaga ang nakakatulong sa akin. Si Lord na lang po ang bahala sa aming mag-anak. At alam ko po na tutulungan niya ako sa mga sa mga aking mga adhikain sa buhay at sila po sana ang bahala sa aking mga mahal sa buhay. Sabi ko nga sa aking sarili, bahala na ang Panginoon sa aming mag-anak at ang mga anak ko naman, awa ng Diyos ay talagang ginaguide ko rin sila sa Panginoon. Sabi ko nga sa kanila, ay talagang yan ang, yan ang ating sentro. Unahin natin si, si Lord bago ang bago yung ating sarili.
Nito lang twenty twenty-three, tatlo kami magkakapatid ang mga nagkasakit. Yung isa kong bunso na kapatid is May. Yung aking pang-apat na kapatid is June. Tapos ako po ay August, nagkasakit po ako. Kaya po sabi ko, sa isip ko, bakit ganun? Tatlo kami sa isang bahay ang nagkasakit. Ano kaya ang, a, ano kaya ang inayawan ng mahal na Birhen sa amin? Makasalanan ba kami? Sabi ko gano'n. Hanggang sa ako po noong August, <laughs> muntik na rin po ako mamatay dahil nawalan po ako ng oxygen. Nadala din po ako sa ospital, na-confine din po ako. Buti na lang, sabi ko, siguro malakas pa rin ako sa mahal na Birhen. Hindi niya ako pinabayaan. Alam niya yung may gagawin pa ako para sa kapatid ko na ospital di. Kaso nasa amin na siya. Naging, ano po siya, na-depressed. Walang, hindi kumakain, hindi naglalakad. Sabi ko, sabi ko, dinasal ko nga sa mahal na Birhen na kung hindi na siya gagaling, kunin mo na siya kasi hirap, nahirapan na siya eh. Ang laki-laki pong tao niya, hirap, nahirapan po siya.
Mga isang ano po, siguro mga isang linggo po na kadadasal namin pag nagsisimba. Kinuha na po siya ni Lord. Kaya sabi, sabi ko po, salamat mahal na Birhen kasi para hindi po siya mahirapan at kami din po para hindi mahirapan. Kunin mo siya kasi parang wala na siya talaga sa buhay niya kung ano ang gagawin niya. Ay sabi ko sa mahal na Birhen, tinupad mo yung kagustuhan ko. At kahit na hindi pa, kahit na mahirap, ikakayanin namin na mawala siya sa amin.